Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang mga saloobin ng mga uniform personnel, uh, lalo na yung mga nasa active service, tungkol sa nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Kaya ang mga active members ng uniform services, hindi sila pwedeng magsalita. Kaya ano lang ito, mga tahimik lang, but mga tao yan na may puso't damdamin, nag-iisip, nakikita, nakikita nila ang nangyayari. Uh, isineshare nila sa mga kaibigan nila ang kanilang saloobin at isa ako sa kanilang pinagsasabihan. Okay, uh, bago lang, uh, mga last week ba yun na uh, umikot sa social media yung petisyon o sulat ng mga active uh, na sundalo uh, uh, demanding for the resignation of the Secretary of National Defense dahil yeah, may mga rason sila. Hindi na sila uh, maligaya sa pamamahala ng Secretary of National Defense. Okay, uh, ako naman, may mga either personal o text message, may natatanggap akong feedback. Gusto kong i-share sa inyo itong isa na nakatawag ng aking pansin na worth, worth sharing. Ano? Uh, may relasyon na ito sa libro ni Attorney Vic Rodriguez. Sabi niya, "Good morning sir, I am nagpakilala. But for his sake, hindi ko babanggitin ang kanyang pangalan." Medyo mataas ang rangko niya sa uniform uh, service. Hindi ko na sabihin kung anong service. Saan po pwede makabili ng libro ni Attorney Vic Rodriguez? I am your follower and very disappointed to this government. Marami po kami sa uniform personnel ang ayaw sa nangyayari ngayon. Salamat po kung magre-reply po kayo. So, katatanggap ko lang po ito. Okay, punta muna tayo sa libro. Ano? Ang dami talagang uh, nagtatanong paano mag-order. Uh, nung una, mayroong post si Third Floor Studio. Nilagay niya doon uh, may mga cell number na dapat i-text. Doon na rin kayo magbayad. Viber uh, apps. Kaya lang ngayon parang tinanggal na, uh, dinilit na yung mga post kaya hindi ko na ma-share yung number.
Siguro na-overwhelm na sila sa uh, dami ng order plus may mga scammers. Kaya yun ang nakita kong dahilan kaya hindi na masyadong nagpo-post si Third Floor Studio uh, tungkol sa paano kayo bumili. Okay, ngayong sinearch ko sa ano, i-search nyo sa Google, ma maano nyo ito, Kingmaker. Dito kayo mag uh, ano sa email ad na kingmakerthebook at gmail dot com. Mag-email kayo dito. Uh, pwede kayong maka-order. Pag tingin ko kanina, yung hard hard copy parang not available. Uh, one thousand four hundred fifty pesos ang bayad ng hard bound copy. Uh, hard copy. Yan yung binigay sa akin, pinadala ni Attorney Vic. Ang available na lang ngayong soft copy is nine hundred ninety pesos. So, itong price na ito, libro lang. Kung mag-order kayo, uh, magbayad kayo muna in advance. Uh, shipping cost kayo ang magbabayad. Ibig sabihin, uh, kung nasa probinsya kayo, ipapadala nila through L B C. Pag-deliver ng L B C sa inyo, kayo ang magbabayad. Sa Metro Manila, parang mayroong, nakalimutan ko na yung uh, company na magdi-deliver sa Metro Manila. Okay? So, nakapag-promise ako na magbibigay kami ng, uh, mamili kami ng sampo na subscriber. Meron na kaming napili. Uh, hintayin nyo na lang uh, yung ipadala naming bayad. Ang ipadala namin is one thousand two hundred pesos para pambayad nyo ng soft copy na nine hundred ninety-nine. Yung remaining, yun na yung estimate na pambayad sa shipping cost. Okay? So, hintayin nyo lang. Okay, yung punta ko sa comment ng uniform personnel na ito na marami kami, sabi niya, na ayaw na sa nangyayari sa gobyerno. Madami po kami sa uniform personnel ang ayaw na sa nangyayari ngayon.
Ganon ang sentiment na nakakarating sa akin. Kaya lang, hindi ko pwedeng sabihin yung mga pangalan nila dahil hindi sila pwedeng magsalita. Delikado sila. Uh, maalala ko si Maharlika, may mga vlogs niya na ano, sabi ng kanyang mga puting ahas, may order ang palasyo, pinagbabawalan ang mga uniform personnel na manood <laughs> kay Maharlika. But the more na pinagbabawalan, the more na nanonood sila. Uh, I think last week, may nakausap akong uh, retired na general. Nako, ang wife ng general na ito, number one fan ni Maharlika. Nanonood palagi. Kaya dito, dahil kay Maharlika at ibang mga vloggers na nagpapahayag uh, sa katotohanan kung ano talagang nangyari, unti-unting na-open ang understanding kung anong nangyari. Kaya itong mga uniform personnel natin, kahit hindi yan nagsasalita, kahit pinagbabawal na manood sila sa mga vloggers, kagaya namin, nako, sa gabi pwede silang manood, mga free time nila. Sa opisina siguro hindi pwede. Kaya lang, <laughs> hindi naman nila mabantayan twenty-four seven ang mga uniform personnel. Manonood yan. Mm. Open of eyes. So, pag naintindihan na, yun na. Sabi, ayaw na namin yung nangyayari sa gobyernong ito. So, ano yung nakikita nila? Marami. Ito na lang, pinaka-latest na ano, yung, yung twenty million pesos na gastos sa SONA. Ala, kahit anong gawin nilang pagpapaliwanag yan. Yan ang uh, very simple illustration kung anong klaseng gobyerno ito, yung pinagmamayabang na bagong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ang gandang pakinggan. Eh ano ngayon yan? Yung twenty million pesos. Katamtaman lang daw eh. <laughs> Kwinenta ni Ted Failon, nagmathematics siya. Sabi niya, kung, kung two thousand guests ang pakainin, lumalabas na ten thousand pesos ang budget ng isang guest. Ako, sabi nila, pati security personnel daw. Eh, paklans lang yung security personnel eh. Tapos ano pa yung, ano, yung uniform? Ah, around two thousand Congress employees. Papataihan, patahian ng bagong uniform. Tatlong sets ng uniform. Wow! Yan ba ang bawal ang waldas? Ay, nako. So, I hope na may panahon pa para magbago. May panahon pa eh, may four years pa eh. Uh, ano ba yung nabasa ko sa libro ni Attorney Vic? Yung, kasi isa sa mga tumulong sa pagsulat ng libro, isang public uh, relations uh, practitioner. Uh, nakalimutan ko. Winnie ang ano, Winnie ang uh, pangalan. Winnie. Ang natut ang public relations daw ganito is uh, doing what is good and telling the public the good things that you are doing. Ganon yun, yung public <laughs> public uh, relations. Oh, so, sa ating gobyerno, just do good sana. Maalala ko nung uh, may chief of staff kami noon sa Armed Forces, si General, late General Enrile, na ang galing yung leadership niya. Napakasimple yung slogan o yung challenge. Ha? Do good, look good, feel good. Ha? Napaka-effective yun. Panahon ni General Enrile, doon na nagsimula ang, ang mga kasundaluhan na to do good. Kasi you do good, kung gumawa kami ng mabuti mga sundalo, we look good. Tataas ang imahe namin sa taong bayan na pinagsisilbihan. And because of that, we feel good. Ah, so, kamusta ang administrasyon? Are they doing good? Ah, yeah, are they doing good? <laughs> Do they look good sa taong bayan? Do they feel good sa kanilang ginagawa? Ah, yun ang tanong. Kailan kung pagbasihan natin itong mga ganitong mga text messages na marami kami na ayaw na sa nangyayari sa gobyerno. Mm. Yung pagbasihan natin yung letter to the president, pinapaliwanag doon yung bakit ayaw na nila, uh, hindi sila happy sa pamamahala ng Secretary of National Defense. Yun na po yung mga tip of the iceberg. So, ulitin ko, uh, yung libro ni Attorney Vic Rodriguez, uh, ito lang ang maano ko ngayon na email ad. Dito kayo mag-message, kingmaker the book at gmail dot com. Ang presyo, ito, ang hard copy is one thousand four hundred fifty pesos plus shipping cost. Ang soft copy, nine hundred ninety pesos. Sa mga nag-message sa cell number na ibinigay ko, uh, may napili na kaming sampo, i-announce ko na lang at hintayin nyo ang aming ipadalang pera. Kayo na lang ang mag-order. Uh, Dahil very laborious para sa amin at magastos kung kami pa ang mag-order, babayaran namin yung shipping cost. Pagdating sa amin, ipapadala namin sa inyo, uh, matrabaho plus dagdag gastos na naman.